Kaibigan, magandang gabi. Meron tayong customer sa ngayon na alanganin sa oras. Ibig sabihin, naglalako siya kasi ng isda.
Kita na ni Papa.
Tapos, nang gamitin niya na ang kanyang ilaw, namamatay yung andar ng makina. Ayan, tingnan natin, oh. Ayan, oh. Pinaandar niya mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan, i-on yung ilaw. Ayan, oh. On ang ilaw. O, ayan. Namamatay yung andar ng makina. Yan. May isa pa.
Balik. Plus.
Ayan, oh. Pinaandar niya uli. Saka i-on uli ang ilaw. Oh, ayan, oh. Namamatay ang andar. Sa ganyang sitwasyon mga kaibigan, buksan natin ang ilaw. Yan. Tapos, makikita nyo dyan, meron sakit dyan na, ayan o, iyo muna hugutin. Yan, hugutin natin sa pagkasakit. Tapos, subukan natin hugutin yung ano, subukan lang ano, yung kulay black. Yung kulay black. Tapos, pakahugot, i-unplug. Ayan, naka-unplug na. Tapos, isubok uli. Pag hindi mamatay ang ilaw na naka-on yung hindi mamatay yung andar na naka-on yung switch, ibig sabihin, hindi siya may problema. Ayan, yung dilaw na naman, hugutin natin. O, ganun pa rin. Yun, balik ulit. Ngayon. Ayan. Tapos, ang naging problema pala nito mga kaibigan, ayan o. Yung brown na may stripe na puti, siya yung nagkaroon ng problema. At ang brown na may stripe na puti, siya yung ating supply ng ating park light. Sa madalian na trabaho, tinanggal lang muna, sabi ng may-ari, tanggalin lang muna yung yun kasi nagmamadali siya. Kaya sa ganyan mga sitwasyon o kalagayan mga kaibigan, simple lang ano, kung saan yung sakit na ano, subukan yung tanggalin yung mga sakit na yan.
Gutom na, uy.
Tapos subukan yung paandarin. Ayun o, pinaandar niya na mga kaibigan, ayan, iyon ang ilaw. O, andar na makina, hindi na namamatay. Wala na. O, okay na. O, tuloy pa rin ang andar. O, ayan. Kaya ganyan, good mga kaibigan, o.